This was the time na I was so broken-hearted. Ah, broken-hearted ako. Ito yung ano, yung akala ko negosyo namin. Pero negosyo pala nilang magjowa. Ah, pumatol ako sa may asawa tsaka may anak. Ang eksena. Mm. So, nawindang talaga yung mundo ko kasi bigay ako ng ano, 'di ba, ng ng keme, ng ano to? Unsa day to? Puhunan. Akala ko puhunan namin, puhunan pala nilang mag-asawa. So, alam mo, yung pagbe-break up, parang ano eh, parang, parang kasi, ah, madrama. Yung, yung ano, ga-, ga-, gato, gato sabi ng guy. Okay lang naman yun na, ano, na naririnig ni P J. Sabi ng guy, hindi, hindi kita makakalimutan. Ikaw lang yung, ikaw lang yung baklang minahal ko. At pang, ganon. Pero, chika lang pala yun. Ah, chika lang para hindi ko bawiin yung <laughs> para, para hindi ko bawiin yung, yung cellphone, <laughs> yung, yung manukan. <laughs> Nagpatayo ako ng manukan. Oo. Akala ko, noong una, di ba? Kasi, mapapalo kayo parang, oo, sa'yo lahat yan. Deserve mo yan. Mahal na mahal kita. Mga ganun mga eksena, di ba? <laughs> Hindi, hindi mo naiisip. Yung parang maganda yung sinasabi sa'yo, pero kasi, ayaw, ayaw nang may mabawi. Ganon. Ayaw may mabawi. Ang sabi pa nga nung guy, kahit, kahit nandun na ako sa pamilya ko. Ay, di, lalaki pala, sorry. Kahit nandun na ako sa pamilya ko, magkikita pa rin tayo. Ay, ganun eksena. <laughs> Siyempre, hoping, di ba? Kasi maghihiwalay na. Mahal, mahal na mahal kita. Grabe talaga, hugol-hugol ko, mi. O A talaga. Alam mo, pandemic yun eh. Bawal maligo. Maligo sa mga beach-beach. Nirentahan ko yung buong beach. Nag-inom lang kami, tatlo lang kami. Kasi sabi, dito sa Ternate, bawal maligo ng beach. Bakit bawal? Eh kasi ho, baka, ano eh, baka magpasukan. Rerentahan ko yung buong beach. Kami lang magiinom. Inom kami. Buong, parang ano ako, yung parang pakawala. I was a lost bullet na hindi ko na alam kung anong mangyayari sa buhay ko na ganong eksena na after the heartbreak. Ganon. Then, the brother is close kami nung kapatid. No? Close kami nung kapatid. Pero hindi ko naging jowa yun ah. Hindi ko naging, close lang kami, as in magkaibigan. Kasi bo, parang boto sa akin. Boto sa akin yung kapatid. Yeah. Sinasamahan ako ng kapatid. Keme, keme. Eto na mi. Eto na mi. <laughs> Kasi, iniisip ko, ah, ilalaban. To win him back.
Alam mo, inisip ko dati ah, na ano, sa sobrang katangahan, minsan, minsan gumaganon din tayo sa, sa mga ano natin eh. Magbigay ng isang milyon. Oo. Para ba manahimik? Para, bigyan ko kaya yung babae ng isang milyon para patahimikin kami, para something na ano. Oo, inisip ko yun. Pero parang may nagsabi sa akin, wag, hindi yan tatahimik. Ganun, ganun, keme, keme, hindi yan tatahimik. Kahit bigyan mo ng pera. Oo. Tapos parang, oh nga no, baka, eh, Diyos ko, laki-laki, one million in pandemic. Bihira yung mag-ano, no. Tapos, basta, parang, ah, ah, gusto kong gawin lahat ng paraan to win him back. Ganon. Eh, mga paraan na, kailangan ano. Ito, ito ang naisip ko, mi. Ipakulam. <laughs> Mi, kulam in two thousand na, in two thousand twenty. <laughs> Magkulaman tayo. Di, meron kami ditong kapitbahay, manghuhula eh. Oo, manghuhula. Parang, he knows, uh, uh, she knows, she knows, she knows, I hope she knows. She knows black magic or something, channeling, channeling. Kasi, siya yung nanghuhula sa akin dati eh. Nanghuhula yun. Papasa ba ako ng board exam? Sa kanya din ako nagpaano, na, ano yung ano, yung, yung blessing? Yung titignan mo kung swerte yung bahay. Ano tawag doon? Yung maghahagis ng mga buhangin. Ano tawag doon? Ipapa, kunyari, itong bahay na, feng shui! Nagfu-feng shui. Nagfu-feng shui. So, feng shui, naisip ko, parang carry niya din magkulam. <laughs> Mami, kulam, kulaman na ang eksena. <laughs> Tapos, di, sabi ko, sama, sama mo ko, yung kapatid. Join kami. May pupuntahan tayo. Ang, ang unang eksena, pinahula ko muna yung kapatid. O, ikaw magpahula ka dyan, kemi kemi. Ano eh, parang ang hula is one hundred. one hundred pesos. Tapos, yung, yung kulam. <laughs> Hello, natatawa, natatawa talaga ako. Pag, pag nare-recall ko. Ikwento ko na kasi baka makalimutan ko kasi. May kulam na, may blessing pa. Eto na. Ah, eto ang kulam. Sabi ko, um, kumuha ka ng picture nung girl. Huh? Paano, paano kukuha ng picture? Oh, ibigay mo sa akin. Tapos kumuha ka din ng picture nung guy. This time, ito, hindi na to yung mga, akala ko kasi dati buhok, damit, di ba? Kuko, mga ganun. Ito, picture lang. Di ba? Picture lang, eksi-eksi na. Tapos, may bayad ni. Oo, alam ko magkano. twenty-five thousand. Ang kulam. Mm-mm. Ngayon, anong mga, anong mga inclusions? <laughs> <laughs> Ano, ano ba mga inclusions ng kulam? Ng kulame? <laughs> Eto, mi. <clears throat> Alam mo kung ano? Ah, mag-aalay ng baboy. This is not just an ordinary, it's baboy ramo. Sa madaling araw. At iya, i, parang kakatayin, iaalay ang dugo doon. Tapos, pag inalay daw yung dugo, ang, ang gusto kong ipakulam is mababaliw. Ma- parang mawawala sa sarili. Hihiwalayan. Alam mo, natatawa talaga ako. Pa- Pasensya na. Dun, dun sa mga, sa mga involved na tao. Natatawa ako kasi napapaniwala talaga ako. Naniniwala, naniniwala talaga ako ng mga panahon. <laughs> Tapos, oo, mi. Nagbayad ako. Hindi siya, hindi siya ano ah, hindi siya isang bagsakan. Dalawang beses ako nagbayad. Mm. In the name of love. In the name of love. Pero, yung, yung mga pinagawa sa akin, hindi ko ginawa. Hindi ko naman din ano, yung gupitin ng picture, ilagay sa, ilagay sa keme. Kasi, pag uwi ko ng bahay, naisip ko ah, naisip ko. Naisip ko parang, kung bumalik to, o kung totoo man, ha, kung totoo man. Kasi, feeling ko naman kasi parang, lahat naman mabibili ng pera, lahat naman <laughs> gastos. Naisip ko ah, kung totoo man to, parang ang sakit sa akin na, ay, kaya lang naman ako binalikan. Kasi, kinulam ko. Parang ganun. Parang, kung wala bang powers, or kung wala bang, <laughs> kung wala bang ganito, hindi ba ako mamahalin? Parang habang buhay ko, habang buhay yung guilt na mararamdaman ko, naiisipin ko yung gano'n na. Kunyari, kilala, si Prince, ito si Prince. Pinagpalit niya ako, tapos gusto ko siya to win him, to win him back na, na magano kami. Parang, ah, kaya naman ako minahal ni Prince kasi kinulam ko yung partner, kinulam ko yung ano. Parang, kulam and ano to eh, kulam and, ano yung isa? Yung mamahalin ka, yung, what do you call that? Yung, gayuma. <laughs> Kaya, kaya pala mahal. Kulam and gayuma. Ganon, oo. Kulam and gayuma fusion. Ano? Yung kabaliwan. Sana yung mga taong involved, pinagtatawanan na lang to. Kasi, bigla ako naisip na, na parang, eh paano pag nawala yung gayuma? Paano pag na, feeling ko ah, paano kung namatay yung, namatay yung, pag naman sana, yung, namatay yung nanggagayuma. Kaya nga eh, gayuma in twenty twenty. <laughs> Anong, anong mangyayari? Di ba? Mawawala yung powers. Then, ah, Ano na yun eh, parang nung time na yun, hindi ko naman inano, hindi, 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 hindi ko ni-refund. Kasi ano eh, ah, hin- napaniwala ako kasi hinuhulaan niya. Parang may ganito, may ganyan. Na hindi ko naisip na ini-story ko pala. Na minamay ko pala yung mga bawat galaw ko. Kaya ang akala ko na, akala ko nahuhulaan niya. Na, di ba may ano, di ba may ganyan, di ba may keme, di ba hindi, hindi niyo mailabas, di ba tinatago niyo yung relasyon. Parang gano'n na, oo nga no, ang galing mo. Oo nga, sige nga, gayumahin natin. <laughs> Well, naging tanga lang. Mm. Ano, naging tanga lang.